Oh, ang buhay nga naman ng tao.
Idol Sargz T V. Subscribe, like, and share. Click the notification button.
Mo maintindihan at di mo malaman kung saan ka tutungo. Na? Oh, tara.
Hello!
Nara, basta.
Hi!
What's up, guys?
Ito. Ay, naman, baby, ay!
Hello, guys.
Ayan, nakilala mo.
What's up, guys? Sa mama.
Oh, saan?
Hello.
Si mama, si mama, kilala mo?
Hindi po.
Ay,
Hindi sa inyo so, na.
Idol!
Award na.
Very good.
Okay. Ayos, ayos, ayos. Hey, sando, sando.
Sila ito. Saka ito. Ayan.
Wala ka pinaka mo.
Thank you sa nagpadala.
Ang daming ulam. Maganda pa yung nag-prepare sabi. Yan, may-ari ng bahay. Arnel Sabat at Idol Sargz T V.
What's up, guys?
Ito yung asawa niya. Pati yung asawa ko nandito.
Ah, family.
Guys, uh, pumunta kami dito sa bahay ni Idol.
Ah, talagang ready ready sila oh. Pag may video okay na.
Yan.
Kantahan to mamaya.
Yan si Lawrence T V, guys.
<laughs> Okay, kain na na.
Wala.
Let's go!
Border fight na naman to, guys.
Nagsasarap ang cellphone natin, guys.
Ang na naman ito.
Nagsasalabatan ba ang cellphone natin?
Oh, let us pray.
Pero si, ako po, di, di, ini.
In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy, thy, thy gift which we are, are about to receive from your bounty through Christ our Lord.
Amen.
Amen.
<laughs> Nga pa pala.
Oh my God!
Ito pala kami doy.
<laughs> Okay.
Butterfly, go!
Go, mena, mena, mena. Oh, na.
Tayo.
Dito rin, dito rin.
Kain tayo.
Oh, yan, oh, bottle fight.
Na.
Hmm, kain na.
Dito tayo sa pangalawa.
Yo, yo, yo.
Ayan.
Ayan. Tara, guys.
Nasag mo.
Yan mo, mena. Mena, mena.
Okay. O, kain.
Hmm, pero ano?
Doon pati ka di Kimilton. Ay.
Tara.
Ah, nagpili ako sa ulam.
Ang
<laughs> Tag-o na agad nila.
Madakot.
Tama.
Ito padunungan sa naman ito.
Ligo mo. Oh.
No, no.
Hmm. Bagong dating.
Inabot, inabot, may tubig.
Oo, makahabol.
Nakahabol!
Ano?
Halika na. Doon kayo sa kabila.
Halina kayo, kain na kayo.
Dito na tayo dito. Dali, dali, dali. Dali, doon ka na kabila.
Tutok na tutok ako.
Ayun, daddy, oh. Sa toto.
Walang daanan dito.
Kain na sila, oh.
Ah, okay na. Magkaon na sila.
Tara, kain na.
Sige po.
Kain sila ano.
Sa come here na po.
Ay, makuha na pagkaon eh.
Ah, pagtuon.
Kaptan ma pagkaon ta, o kaon dito na yam. Yan, mm, mm, mm.
Tara, boy, na.
Go, bye!
Mana mo?
Hmm, kain, dano.
Ag panagabot, ag panagabot.
Ikot ka na. O, kain guys. Hello, kain.
Ano mo?
Ito na ko pati ka obsol.
Ibog may ko. Malak na natin.
Hmm, ibog ka mo, ibog. Bala ka mo.
Kain na tayo mga ka-idol. <laughs> Halina kayo. Huwag na kayong mahiya sa akin.
Nagkulat ka mo.
Hindi na kamo may bukay, ay, hindi na kamo ma-kabuti. Neton.
Mm.
Malaki ito.
Pagsuro sa diri ko natin.
Sungkato na ito ni Guring.
Nalabo-labo ko nga nito. Pag inabot to, ay kaulit ka to.
Hindi pa pa. Ano ito, oo.
Di ba?
Kasi ano, kumuha.
Maanghang. Doon ka na sa kabila.
Hala ka na kung taron. Yan, di ka na paggulay ay.
Yeah.
Bibi.
Mm.
Huwag na kayong mahiya sa akin.
Huwag na kayong mahiya kayo.
Mananalo.
Yung yung di camera.
Sabay mo sa amin ha.
Sabay na.
Hello. Kain.
Hello, hello mga guys.
Kain. Mga guys. Ay, mga, mga idol.
Idol.
Mga guys. May...
Mga guys.
<laughs>
Ah.
Mga guys.
Idol. Ka-idol. <laughs>
Wala, bodol fight kami.
Ka-idol.
Chicken tayo, chicken.
Ha, tubig. Wala tubig.
Tubig, tubig, tubig.
Ano ada?
Nak, nak, ito nak, tubig. Sino humingi? Nene, tubig mo nene ko.
Tubig. Pwede pa rin dito. Ay, katunga naman yung ganyan.
Ano sila ano?
Kaya na, nasa nakakaw na.
Mas panyan si nanay.
Wala pa niya.
Guys, ang daming ulam dito.
Hmm. Guys, mga guys.
Lasang namin pati yung mga ulam dito.
Yung mga loob ba, akin.
<laughs>
Sige, tayo na. Okay na. Okay ba yung daddy? Ang dami kadakol.
Sabi.
Hindi ko sa baso pa sa kutsura. No, baso.
Pero pa baka puro man talubtog nga.
Ah.
Wow.
Thirty.
Hmm. Huwag mag-aaway.
Mm.
Doon, doon, doon.
Bad.
Ako na muna, kuya.
May suka.
Ang sa baw mo.
Hindi.
Nabisita na naman ni Milton. Direk Milton.
Walang ko alam-alam.
Direk Milton nandito. Coco Milton.
Direct ko Milton.
Tutupog pa. Nabula ko.
Ay, tubig na yun. Oh.
Ano, inom na no.
Hey!
Mananaw na ay kasabto ko ba? Lababo kirang magbayad dito ko.
Ito lababo, ito lababo, kinay, na.
Hindi ko ito na ano.
Mimi, nono, iba na ro. Amin na, no, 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 ay, no, no.
Adto man si Ate Pani.
Ito sa idol, oh.
Ay, si Tita.
Dami pa, idol.
Ito, sa loob na lang, sa loob. Ay, yung aso.
Busog.
Ay, sarap. Sana ko. Pero kada ubusan pa. Mga ka-idol.
Inubos mo pa sa kanon.
Inubos kasi lahat dito.
Tanggal ang diet.
Oh.
Mm-hmm.
Hmm, nam nam daw.
Nagsupog na ko niya.
Di, di man kami nakabidyo.
Ay,
Di man.
Hindi man na, may.
diri na. Go!
Let's go!
Kami nga nakabidyo, hindi man naka-off.
Kain!
Parang ka.
Naka-off.
Inaanak po ko sa, sa dinupalan.
Mga nakaupan eh.
Hmm.
Si Jared.
May ka mo.
May chicks ba ako guys na ano? Idol, may katabi ko.
Laki.
Hinarangan ba nito?
Hindi pa kumagaan. Hindi makagalaw.
Hindi man naka-play. Oo nga, i-post ko na sa bago naka-play.
Allah! Kala ko kahit Dito. Hmm, kasi tingin dito, tingin.
Ay, nakapost man na. Saan man na.
Nakapatman.
Hindi tayo magkikita-kita nito, maraming nakatutok.
Hmm.
Tama kay Budusat.
Hmm.
Tingnan niyo mga ka-idol yung mga kamay nila. Sa kaliwa, nakaganyan. <laughs> Puro ba may salod? <laughs> Kasi yung turo ng ano, ng kanin, salud ba?
Dito, sa bibig.
Doon na ako. Yan sa pinagbabawalan baga.
Uubusan nito ninyo.
Talagang. Adi still yun sa nagpapaabo.
Eh, kaya nga ni
Ka-stricto.
Stricto.
Bodol Fight, paubuson. Oh, sige, banata ito ninyo.
Ka-stricto ay.
Alam mo, nakalain.
Mm. Mm.
Ayos. Busog na.
Ito na to, guys. Idol. Pare.
Ganda ng pwesto ng
Kakanta-kanta na lang kayo. Busog na eh.
Ganda ng pwesto ng dalaga, oh. Talagang, oh, para bang sa ano, nangungumunyon ba? Ganyan.
Si Sal ako isa. Ay, ako? Wala ko iya. Dutulagan.
Ang ka-idol, linain ko ba yung ano, yung tulang ng manok ba? Pasalubong ko to kay Guring, baka awa din ako walang dala.
Ay, nagagalit yun.
Ayaw ko na magsalita doon, matapang. Kaya natin.
Dami pa oh.
Nasunod.
Para magulo mo rin ka.
Tama naman sila doon. Kabila.
Ano naglaro na ako. Oh, gano'n na.
twenty seventeen ata. High school pa.
Isang bigla mo.
O elementary pa.
Baka wala kayo.
Okay, may bagong dating na nahuli.
Ka-idol, may bagong salta, oh.
Ayan siya, oh.
Hmm, isa.
Hmm.
Bigyan mo. Eh, mamalik ka ay. Ano, Nasasakit mo na nga.
<laughs>
Wala, ano ko ka na saan yan?
Bigyan mo sa akin.
Ang gagwapo at ang gaganda pa ng mga anak nila guys, oh.
Sa subuan pala, wala kaming binatbat dito.
Yan.
<laughs> Ito walang binatba.
Mas malalaki ang subo dito. <laughs> Ayan, oh, ayan. Umarap pa talaga. <laughs> Yan ang gusto ko, mga ka-idol. Oh, ayan. <laughs> Hindi mahiyain. Maya-maya, supog na yan. Sasaing para si Ninang. Ah, sabi ko sa kanya, padala na lang nila kasi wala kang pansaing doon.
Balot. Okay, no problem.
Pati yung ulam matira, amin na rin yan.
Eh, papasalubong kanino?
Kay Guring.
Kay Guring. Okay.
Maya, dapat po maya kayo sa akin.
Oo. Kala ko yung loob yung pasalubong mo yung
Kasi ako na yung magdadala, iiwan ko na nga lang itong ano, itong dahon ba ng batag.
Yung dahon. Mm.
<laughs> Ayan yung mga yung mga mahiyain, no? Tumatapang na, umaharap na sa camera talaga, oh. Ayan, talaga.
Mm.
Mm.
Yung isang anak ko ayaw pumasok, ayaw magtatago.
Hindi maintindihan kung saan, kung saan sila titingin, eh. <laughs>
Kain, ay, nahiya.
Huwag ka lang masupog kasi kami wala kaming supog. <laughs> Nakikain kami dito sa
Layo, masupog.
Ay, sarap.
Ngayon nga, harap na harap na sa video, eh.
Nabis ko na.
<laughs>
Hello. Busog. Ayos.
Hindi, masarap kumain pag maraming
Oo.
Oo, talaga.
Hindi talaga matuwang ma matusukan.
kumakain. Yung yung Briglaan group din, naggaganito din kami, budol fight.
Hindi naman yan, hindi naman yan kinamay. Kinamot lang yan.
May nanalo na.
Pang sa budol fight, sa budol fight pala dito sa sentro.
May nanalo na, may nanalo na. May nanalo na.
Ayan ang pantapos.
Isa pa, isa pa. May kalaban pa, may kalaban pa. May
Ang kapatid
Apan, may laman.
kalaban pa.
dyan. Ayan ang pantapos ng budol fight dito. Lagi yan. Siguro gabi-gabi.
May, may dumating pa.
Ayan o. May dumating mo.
May dumating pa isa. Isa pa, oh. Ayan.
Pasigla na. Yeah. Oh.
Yan.
Ate Ose, Ate Ose, gusto man galing magkon, nasusupong.
Mm.
<laughs> Sige, sige, tago sa niya.
Pausa na ka.
Nagkaon na yan. Nagkaon na ganun.
Takbo na ka.
Di pa. Di pa.
Wala na na kami, oh.
Di pa.
Kami na.
Oh, dana, nakapost na, oh, dana.
Ah, nanaman kami.
Dana na, dana na. Bilang.
Ano, nananaw ka, nananaw.
Wala naman kami na
Ah, nari ka, nagkukuha ma.
Oh, dana. Dana.
Yung ulam, yung ulam. Yan. Huwag nang mahiya.
Ganon, manok tulos.
Siyempre.
Sana may
Sana Ben, mauna na si Sak.
Amo na, nanggana na.
Nanalo na si Sak, oh.
Panalo na si Sak ng isang sakong bugas.